Makakasama natin ngayon, ano naman tayo, para light, on a light mode, no?
Uh-huh.
Tayo po ay uh, makikipanayam tungkol naman sa technology. Paano ba binibigyan solusyon ang tubig baha pagdating po sa ibang bansa, 'di ba?
Iyan.
Yung pang pang short-term remedy nila, mid-term at long-term, no? Alamin po natin ngayon. Makakasama po natin si Mister Archie San Victores, ang presidente po ng Trade One. Si Mister Archie po ay uh, isa pong um, flood expert pagdating po sa mga flood machines and technology.
Mhm.
Ayan.
Okey.
Okay, so magandang hapon sa iyo, Archie.
Magandang hapon ho, uh,
I
Ay,
Doctor Luisa.
opo, yung microphone.
ano natin, uh, y- y- yung microphone. Ayan, ayan, ayan.
Ayan, oo.
Magandang hapon ho, Doctor Luisa, Miss Amy.
Mhm.
Thank you for inviting me.
Okay, you are always welcome. Okay, Archie, so ito, pagdating sa usaping baha, eh, laging may baha.
Oo.
<laughs> Makikibalita tayo.
<laughs>
Okay, so paano may mga bago bang technology sa ibang bansa o at least uh, sa Asia, sa Asia? Oo, kasi ating uh, weather ay pareho sa Asia, 'di ba?
Yes, oo. Mm.
O na yung maulan, 'di ba? Yung season natin.
Mm.
Yes.
Okay, so anong mga update uh, tungkol sa pag uh, flood control dito sa Asia na maaari, maaari mo ibahagi sa atin?
Yes, I would uh, I would uh, prefer ho na instead of using the word expert, I, I am more of an enthusiast and uh,
Okay.
Okey.
and I I uh, nag-aano ho ko na advoc- advocate ho ko sa narinig ko kay Director Loretta yung climate change as well kay Barangay ng Marikina.
Mm-hmm.
I too also uh, am an advocate and I follow climate change, and nakita naman ho natin yung yung lakas ho ng ulan tsaka hangin na tumama sa country natin, and sabi nga ho nila, La Nina na tayo, paumpisa pa lang ho ito.
Mhm.
Oh, grabe, no?
So it, it, it is really a concern dito.
<laughs> More to come. Uh-huh.
Kaya uh, actually when I was listening ho kay Director Loretta, I was taking down notes na marami ho ako nakuhang information.
Mm.
And tamang-tama ho, the, parang yung yung information that I like to share, parang nabibigyan ng credence o nabibigyan ng some kind of connectivity.
Mm-hmm.
Kasi ho, ang ganda eh. Ang ganda ng explanation ni Director.
Mm-hmm.
And salamat ho na I was able to hear it.
Okay. Ang maganda kay Archie, siya nga ay uh, nag-a-attend ng iba-ibang convention.
Mhm.
Alam mo, parang doktor yan. <laughs> Pag doktor ka, nag-a-attend ka ng mga ilang updates.
Hmm.
Ako on cosmetics, no?
Mm.
Paano tanggalin yung wrinkle, ganyan.
Uh-huh.
Yes.
Sa kanya is on flood machines and ano.
Yes.
Uh, okay, so pwede mo kaming balitaan, Archie. Sige, umpisahan natin. On a short term, yung ngayon, uh, tubig baha.
Yung sitwasyon
Yes.
Okay, meron bang may mga machines na makakatulong dito?
natin.
Yes. Dagdagan ko lang yung sinabi ko earlier. Uh, mahilig ako sa networking eh. So meron akong networking sa academe, meron rin akong uh, networking sa mga gumagawa ho ng mga makina, and meron rin ako akong mga networking na mga consultants, uh, local and foreigners.
Mm.
Mm-hmm.
So that is uh, Maybe it's my advantage na I am very much interested sa mga ganitong klaseng makina. Yes, uh, tama ho, Doktora, I have some ideas based from what I saw sa ASEAN.
Mm-hmm.
So I've been focusing on the ASEAN side of uh, the technology.
Mm-hmm.
Dahil ho dun sa topography ho natin, uh, binabagyo rin sila ho.
Mm-hmm.
Tapos mara- I think may marami rin ho silang I S F ho, or in, uh, informal settlers. And uh, and yung government rin ho nila are uh, they, they cannot solve they cannot solve yung ganitong klaseng flooding kung hindi magsasama, parang magsasama-sama, parang this is what ito yung minention ni Doktora, ah, ni Director Loretta, dapat ho magtulong-tulong tayo from L G U to M M D A to D P W H O.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So, oo.
And D N R O. Thank you ho.
Okay. So Archie, so meron tayong mga, di ba may mga videos at pictures pinadala, uh, na ito yung mga parang technology na wala pa sa ating bansa, no? So gusto nating malaman para ma-update naman tayo.
Oho. Oho.
Uy, ganun pala sila mag-manage, di ba?
Mm.
O, uh, pwede ba natin ipakita yon, um, Gerson? O, sige, pwede mong banggitin para naman sa ating mga kaserbisyo nakikinig sa radyo.
Oho.
Ano yung technology na wala pa dito sa ating bansa na ginagawa sa ibang bansa, sir?
I, well, I like to, nabanggit ho ni Director Loretta yung immediate relief. Kasi yung nabanggit ho ni, ni President uh, Marcos ho about infrastructure, uh, investment sa infrastructure, uh, it will take time.
Okay, immediate relief.
Uh-huh. Pero for the moment, you cannot tell the yung mga bagyo to stop visiting the Philippines.
Oo, tama.
Di ba ho? So, ang ang nagre-resonate ho sa akin yung immediate relief that uh, such machines can can do to to our country. So, uh, what you see ho, this is uh, basically a movable flood control pump.
Mm-mm. Wala, wala pa nito sa Pilipinas, hindi ba?
Uh, pu-
Wala. Pero ginagamit sa ibang bansa.
ginagamit ho sa, sa ibang bansa ho to, uh, but right now, uh, this is from from what I saw, this is very much uh, parang eksakto ho sa atin ho.
Okay. Okay.
Kasi tatlo ho itong uh, paggagamit niya. So it can, let's say, yung mga binabahang kalye ho, let's say EDSA naging naging river na hong EDSA.
Oo. Naging water world.
Yes.
Oh.
Naging water world ho.
Oo.
So basically, with this kind of uh, an equipment, pwede nyong nakamount sa trailer, dadalin, dadalin ng pickup, let's say, sa isang lugar ho, that tapos yung itong movable flood control pump ho na to can can uh, can uh, suck the flood water and and drain it to a place that is uh, that can be drained.
Okay.
Kaya nga ho, very important yung L G U rito.
So that, that's one function ho niyan.
Mm.
The second function also is yung na-overwhelm ho yung mga flood control stations ho natin eh.
Uh, wait, ah, wait, ah, let's uh, let's go back there. Anong tawag mo dito? Movable flood pump.
Uh, flood control pump.
Movable flood control pump. Uh, eh, ano, balikan ko lang yung technology.
Yes.
Ah. So yung sinasabi mo, Archie, is pupunta yung movable flood control pump sa isang binahang lugar.
Oho.
Lugar, oo.
Yes.
Kunyari sa Marikina.
Yes.
Yes.
Hihigupin niya yung tubig.
Yes.
Mm.
So meron siyang ano, storage uh, ba sa likod?
W- Wala ho. Ang nangyari, ipoposition yung vac, yung hydraulic pump dun sa
Mm.
Okay.
lugar ho na in-identify ng L G U. Tapos, uh, sisipsipin ho to, tapos itatapon niya many meters away from, from the pump. Like it can be up to thirty meters away, up to seven meters yung head ho. At sa isang lugar na, na tuyo na pwedeng dun siya magdi-drain.
Ah, so hindi kailangan na sa river mismo.
Hindi ho siya kailangan. Itong, ideally ho to sa ano, ideally ho to sa, sa kalye sa atin kasi nagiging water world na nga ho rito.
Oo.
But of course, it will take time. But it's not, you're not going to rely on, on uh, I mean, you're, you're ginagamit itong pump para ma-manipulate, para ma-accelerate ho yung pagtatanggal.
Bumilis, bumilis, bumilis.
Bumilis. Bumilis ho. Yes.
Oo.
Oo.
Oho.
Oo, kasi nga may problema tayo sa <clears throat> barado yung ating drainage system ng mga basura.
Oo, mm.
So parang ito, kumbaga sa injection kami, no? Pag may, uh, kunyari may, uh, doktor to, usapang doktor.
Mm. Oo, sige.
<laughs> Kunyari may uh, nana,
<chuckles> Oo.
Yes.
'di ba? O kunyari nasunog, second degree burn.
Oho.
Alam mo may two blister para hu- gumaling ka agad ang sugat.
Oo, may blister.
Hindi namin tinatanggal yung balat eh kasi ma-infect. I-inject, magsusundutin ko yun na injection, di-drain ko,
Ide-drain.
Mm, mm.
i-drain. So that's the word, i-drain.
Yes. The-drain ho.
Okay, Archie, ikaw ay puputulin ko muna sandali. Ah.
Oho.
Tutuloy natin. Tayo muna muna ay uh, magko-commercial dahil meron tayong three p m prayer. Magdadasal muna tayo. So, at news break.
Yes.
Uh, so, dyan lang po kayo. Very exciting to, partner. Oo, kasi ito ay wala sa ating bansa.
Oo nga, eh. Mm.
Ito ay ginagawa sa ibang ASEAN countries. And that's why we invited Mister Archie to give us updates on technology na makakatulong po sa ating pong bansa. So, dyan lang po kayo, magbabalik po ang Connect Ka Dyan!
Connect ka diyan.
Nagbabalik po ang uh, Connect Ka Dyan at pinag-uusapan nga po natin ang issue po on flood control. Aba ngayon, uh, on a light note, diba, tayo po ay uh, humihingi ng updates tungkol o solution, di ba?
Yes, solusyon naman.
Paano ba hinahandle ang flood control sa ibang Asian countries?
Mhm.
Asia lang muna tayo kasi pareho tayong season na yung ating rainfall, di ba? Yung tayo tinatamaan ng ulan.
Mhm.
So kasama po natin si Mister Archie San Victorias, ang presidente po ng Trade One. Ayun nga, may kinukwento siya sa atin. Okay, balikan lang natin yung kinukwento niya na parang <clears throat> for immediate relief.
Ito pong makina na hindi available dito sa ating bansa, eh parang ano, ah, ano siya, movable flood control
Control pump.
Control pro
pump.
Oho.
No, okay, na dinadala doon kung saan baha. Hihigupin niya yung tubig baha.
Tubig.
Oho.
Wala naman pala siyang storage, kundi mahaba yung kanyang hose. Tama?
Yes, yes, oho.
Oh, so tinatanong ni Amy, eh paano kung water world lahat at wala kang babatuhan?
Hmm. Hmm.
Paano po yon?
Wala ng oo.
Oho. Yes, yung mga ganong pagkakataon ho, uh, number one, uh, ang L G U talaga mga experts kung saan ang topography ho, kung saan ang lugar na pwede pagtatapunan.
Mhm.
So, uh, uh, it, it, sila ho talagang makasabi kung saan appropriate yung ganong klaseng makina. But also, na-mention ko itong ganitong klaseng makina, actually during La Nina ho, na kulang ng tubig, pwede naman lagay ho to sa floater o sa isang pontoon.
Mm.
Tapos kung nasa creek ho siya, pwede naman siyang mag, gumaw, para, magkukonvert siya siyang na magpapatubig sa mga rice fields, sa mga maisan.
Mm-mm.
Uh-huh.
So, it's a multi-purpose equipment, uh, and it whether maraming tubig o kailangan ng tubig, you can use it.
But there's no storage at the back na pwedeng ah, lagyan?
Uh, it's hindi, hindi yung design, but ang magandang design ho rito, hydraulic pump ho siya.
Hindi, it's not.
Ibig sabihin ho, uh, compared to the uh, traditional electric motor submersible pump that that uh, relies on, of course, electricity or generator, ito ang nagpapag ang ang ano ho, ang ang advantage ho nito, yung hydraulic fluids ho, ang nag ang nagsa-suck ng tubig baha, and it can operate more than thirty days.
Yeah.
You just uh, ang pagkaalam ko, one actually I saw it, one hour to two hours a day lang pinapatay, nilalagyan lang ng fuel. So continuous ang operation niya. Tapos uh, actually yung capacity ho na yung nilalabas ho niya na tubig, I think nakikita ho natin, uh, ang pinakamaliit niya model is about five hundred uh, liters per second. You have bigger uh, capacity uh, models. So mm. ang sinasabi ko lang ho, yung ganitong klaseng equipment na pwedeng pwede natin importin, and it will not take years but a few months para dalhin siya rito and magamit. Parang plug and play ho to eh. Yun ang maganda ho rito. Very little ang technical expertise to, to run it.
Opo. Pero Sir Archie, pwede ba pwede kaya na instead na i-import natin, eh, dito na lang gawin? Tutal marami naman tayong mga engineers, 'di ba?
Mm-mm.
Mm.
Eh, could that be possibly be parang uh, ang tawag doon, ah, yung technology ah,
Yes, oo.
Mm.
ulitin o gawin sa ating bansa?
Parang technology transfer ho, doktora, no?
Correct, correct.
Yes, oo.
I, I suppose pwede naman ho, but of course, uh, you have to understand na dinevelop yon hindi months but years.
Mm.
Merong R and D yon, may budget. So it took them uh, resources to develop it.
Mm-mm.
So it's also not easy for them to give the,
Just give the technology.
Yes, mhm.
uh, to give the technology, but instead magkaroon ng strategic partnership with them para you know magamit ho natin ganitong klaseng uh, technology.
Oo. Mm-hmm. Technology. Oh, but at least we see the concept, no,
Oo. Yup.
Yes.
na pwede siyang uh, higupin.
Yes.
Okay.
Oo.
Okay, ma- anong mga lugar ang pwedeng gamitan ng gantong klaseng, kunyari, sa, pwede rin kasi sa ano eh, sa EDSA. Alam mo yun, yung immediate.
<laughs> Na dati hindi binabaha.
Yes, yes.
No, because immediate eh.
Yes.
Gusto mo,
Yes.
Daanan ng sasakyan.
oh, daanan ng sasakyan.
Yes.
Oh, saan pa?
Yes.
Anong mga lugar?
Ah, actually ma- marami ho eh. Ah, ah, sa mga cities ho natin na nabanggit ho, ah, I think yung mga Navotas area, mga ah, ah, Ro-
Roxas District siguro kailangan.
Oo.
Roxas District, any
Espanya.
Yes, Espanya.
Espanya, any place so na pwedeng pagtapunan ng ng flood water, lahat ho pwede.
Uh-huh.
Kasi transportable ho siya eh. Movable, you can position it with the assistance of L G U, uh, malalaman nila saan ang strategic na lugar na pwedeng paglagyan nitong pump na to.
Oh, and then my question is, di ba yung mahaba yung hose, right? Yung next is, yung hose na yon, dapat alam nila, I'm sure alam nila, kung saan pwede rin i-drain.
Oho, oho. Oho.
Ma meron
Yes, yes.
Oo.
at meron 'yan.
Oo.
Yes, meron ho.
Oo.
Meron ho.
Oo. Oh, naalala ko lang 'no, nung Ondoy, Ondo eh, I think Ondoy yung bumaha yang Roxas District na sobrang lalim.
Oh, i-
Gumamit, ah, ng, ah, simpleng ano lang, ah, pump ang ano, ang M M D A
Mm. Mm. Mm.
mm-hmm.
para ma-drain yung lugar kasi yung mga bahay ilang araw ng wal ano, nakalubog sa tubig.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Hindi kinaya nung pumping station sa Quezon Avenue.
Mm.
Mm-mm.
Ma- Ma'am Amy, I'd like to stress the word efficient.
Mhm.
Mm-hmm.
Ito ho, because high volume ho yung, yung sinasak niya, yung, yung suction niya.
Mal- malaking tubig.
Mas maraming tubig.
Oo.
So, mas maraming tubig. Tapos, uh, it's so convenient, it's so con- convenient na dalhin siya sa isang lugar. After that lugar, ililipat na naman ho siya.
Yes.
Mm-hmm.
And bigyan ko kayo ng observation ko.
Mm-hmm.
Dito sa dito sa mga sa L G U, meron hong magandang idea ginagawa nila.
Mm.
Uh, may mga investment ho silang ginagawa sa fire trucks.
Mm.
Mm.
Di ba? Sa, sa fire trucks, oh, napansin nyo, kapag may sunog, marami nagre-respond, whereas compared to before.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
The reason there, I realize, is that yung mga, yung mga fire trucks na ibang barangay or ibang cities, tumutulong na ho.
Mm, galing.
Di ba ho?
Oo, oo.
Mhm.
Yung concept na ho yun can work for this equipment.
Also, ah, oo, kumbaga, uh, you know, meron kang available.
Yes.
Kung iyon, nagbabato ng tubig, ito naman, humihigop.
Ito hihigop ng tubig na
Yes. Yes.
Oo nga, okay.
ang maganda dun yung tubig pwedeng pakinabangan sa ibang paraan.
Yes.
Kasama
Yes.
Oo nga.
sa technology yun.
Yes.
Correct, oo.
Oho. Oho.
Okay. Meron pa bang iba, Archie? Anything, anything new uh, pagdating sa flood control?
Mm-hmm. Yes. Uh, actually, na, na, nabanggit ho ni Director Loretta yung water containment. Actually, that's a good idea. Mm-hmm. But you saw naman yung amount of water na na na, bina, na binaha sa mga cities natin.
Na form, oo. Okay.
Um, such a water containment uh, can should be, you know, if we're going to build one, parang massive ho, or, you know, uh, it's it it'll take a lot of money.
Aha.
Pero another idea is for dredgers.
Okay.
You know, the dredgers can make use of our existing waterways, yung creek natin, rivers.
Oo. So, hindi lang dun sa big river na ginagawa ng D P W H.
Oho, pwede ho to sa malalaking estero na, uh-huh.
Oo.
na pwedeng i-dredge. Now, ano ba ho yung dredging?
Okay.
Ang dredging ho, tinatanggal ho to yung mga sludge, mga silt sa ilalim mo, mga garbage.
Mm-hmm.
So, uh, what it does, kinakayod ho yung ilalim ng mga is- ng mga waterways ho natin. Tapos, dinadala niya sa front side ng, kasi parang boat ho to eh.
Mm-hmm.
Mm.
Tapos, merong ibinabato naman ng nozzle sa front side, gumagalaw ho yan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, tinatapon niya yung yung, tina, yung mga sludge, mga silt sa area na gusto niya.
Mm-hmm.
'Di ba? Ang same principle. Now, also what is very interesting dito sa ano na to, sa equipment na to, yung there are lakes, uh, uh, for example, uh, yung Laguna uh, Laguna Lake o yung mga malalaking lakes and rivers ho natin, marami hong water lilies eh.
Oo. Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Actually, yung water lilies na ho, that is equivalent to garbage.
Okay.
Kasi what it does, hindi ho pinapayagan na yung araw na pumunta sa tubig. Therefore, ang nangyari ho, nawawala ng oxygen yung tubig.
Okay.
Kapag mawala ng oxygen yung tubig, namamatay yung mga isda.
Okay.
Kaya, uh, there are times na mak- makikita nyo, merong maraming isda na namamatay sa Laguna de Bay or other rivers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang solusyon ho talaga rito, some dredgers pwedeng i-position yung, kasi yung, yung impeller ho niya, parang bumababa siya, tapos kinakayod niya yung ilalim ho ng waterways.
Mm-hmm.
Pwede, pwede naman hong gawin, nakaakyat lang siya, tapos papaandarin niya, dudurugin yung water lilies, tapos itatapon naman sa harap, parang tubig, kung saan nyo gusto yung nadurog na water lilies. Now, ang advantage ho dyan, um, kasi nakita ko to sa, sa T V, merong may bangka, mga bangka na kinukuha yung water lily mano-mano.
Ah. Mm-hmm.
Ila, it will, it is an unending ano ho yun, yung ganong klaseng trabaho. Whereas if you introduce machinery for a specific purpose, may gali yung efficiency ho nun, it can really clear the riverways, it can clear the riverways not of the water lilies, dun sa, uh, at sa ilalim rin ho, pwedeng kayurin.
Mm. Ilalim din.
Tapos what you're going to do, what, what's going to happen, mapapalalim natin itong mga waterways ho na to.
Ah.
Isipin nyo, through the years, nagbi-build up na yung waterways natin ng mga basura, mga silt, mga sludge. So in effect, It's yung twenty feet naging maybe five feet na lang.
Mm-hmm.
Kung umulan, ang nangyari ho, yung, yung tubig ho mag-overflow.
Mm-hmm.
Once mag-overflow doon, ang tawag ho natin doon, flood.
Mm-hmm.
Yun ang situation. So, if we can take advantage of our existing waterways by using itong ganitong classic equipment, oho.
Mm-hmm. Uh, wait, question na, Archie, sorry. Kasi binabanggit ng uh, D P W H, they're already doing dredging, right, on the on the big rivers.
Yes.
So yung binabalita mo ba, sa, and meron bang uh, kakaiba, kakaiba na, parang sinasabi mo, there's a new technology on the dredge,
Yes.
Mas makabago.
mas makabago, na, ayun ba yung binabalita mo?
Yes.
Oo, sorry to cut you.
Yes.
Parang uh, na yung uh, bagong dredger ngayon, ang technology ay katulad din yan, ang water lily na sinasabi mo sa uh, Laguna de Bay.
Yes. Yes.
Okay?
Oho.
Mhm.
Na nakakamatay doon sa ano, imbes na, ang tawag doon, mano-mano
Mm. Mano-mano.
Yes.
kunin, ay pwedeng kunin yung ng bagong dredger ngayon.
Oo. Yes. Yes.
At yung dredger rin na bagong technology ay pwede rin sa mga, maliliit siya pang estero. Tama ba?
Ah, okay. Depende sa size ng estero. Pero meron naman ng mga estero na malalaki.
Okay.
Kasi I think may, well, may, may limitation no, kasi uh, I think there depende sa sa dredgers, iba iba ibang sizes.
Okay.
But what is critical is the impeller cutter na feature niya.
Oo. What's that?
Ah.
Siya yung parang L C.
What is that?
Yung L C sa ilalim, yung L C sa ilalim ho, uh, uh, actually cutter, imp, pwedeng cutter, uh, eh, uh, impeller ho yun.
Okay. Uh-huh.
Para siyang shredder.
Ah, galing.
Shredder ho. I think that's the right word.
Oo.
So pwedeng iakyat yun. Yun naman ang kakain ng water lilies.
Uh-huh, okey.
Ah, so parang yung basura na makukuha mo doon, parang tama ba yun, na dredge, na ano to, na cutter,
Hindi, shred.
Dinudurog, sinishred ho.
nagdurog mo na, yun yung kakaibang technology.
Yes. Yes, yes.
Hindi parang hinu, ano to, hinukay lang.
Oho, oho.
'Di ba? Kasi yun sana tatanungin ko rin sa D P W H eh. Pag hukay ba nyo, saan nyo rin tinatapon yung basurang nahukay nyo?
Mm, mm.
Correct, oo.
Right? Saan nyo ba tinatapon yon, right?
Yes.
Oo.
Oh, ayan ang tanong ko. So ito, magandang technology ito na dinudurog nyo.
Yes.
Okay, and then, ano ang, um, ano pa? Uh,
Bigyan, parang, parang yung, yung sa Dubai ho, di ba? Um, merong yung pag-form ng mga artificial island. Di
uh-huh.
Mhm.
ba merong isang bapor doon, maliit na bapor o malaking bapor, kinakayod, kinakayod yung lupa sa ilalim, tapos tinatapon, tapos nagiging island.
Okay.
Uh-huh.
Parang ganun ho yung concept nito.
Okay.
So nakita niyo yung efficiency involved. Yes, compared, compared to what we're doing, na gumagamit lang ho ng backhoe na naka, nakalagay sa barge, tapos yung back, yung barge ho na yon, para to move from one place to the other, ang ginagawa ho ng backhoe, kinakayod ho yung tubig.
Correct. Oo. Mm.
Ito, this is like a regular boat na siya na mismo tatakbo from one Place to the other place. So pwede yung magkaroon ng sharing, like let's say if D P W H will have one, it can really service, let's say, yung stretch ho ng river.
Ah. Uh-uh. Because you can move it. You, uh,
You can move it.
Oo, mhm.
movable siya.
Oho.
Okay, very good, very good. Sorry to uh, cut you, Archie, because we have another guest. Okay, let's, uh, ano to, uh, ano natin, i-wrap up natin. Okay, meron pa ba, uh, meron pa bang technology gusto mo i-share uh, sa atin?
Oho. Oho. Oho.
So yun, uh, bagong dredger, makabagong technology ng dredger, movable uh, flood control pumps.
Ang yes. Flood control.
Na, okay, ano pa?
And also, uh, lastly ho, yung mismong pumps ho, yung equipment sa sa flood control uh, stations.
Okay.
Ang nabanggit ho ni, ni Director, nagawa pala yan yung mga twenty-one stations natin noong nineteen nineties.
Okay.
Mhm.
And isipin nyo, ang tawag ko doon, antiquated eh.
Mm-hmm.
So, pwede naman ho maggamit yung newer pumps ngayon that are smart pumps. It can, it halos, halos uh, uh, maintenance free ho itong, itong equipment na to.
Okay.
Pero pinaka-importante ho, it is more efficient and it can save, compared to the older technology, it's more cost efficient and it's, it will, it will save energy ho. You need less energy to run it.
Okay. Okay. So, wow.
Ang ganda 'no?
Oo, talaga namang may technology.
Mm.
Kahit sa laser sa balat, eh, paiba ng paiba.
Yes.
'Di ba?
Hmm.
Dati nakakasunog ng balat, ngayon yung ilalim lang.
Mhm.
Tina-target lang niya yung red blood cells o tina-target niya lang yung hair follicle, paiba ng iba.
Okay.
Okay, Archie, maraming maraming salamat uh, for your time. Uh, sige. Uh, yun, uh, yun po ang ating uh, last word. Sige, before, uh, before we go.
Well, uh, you know, na, narinig ko yung SONA ho ni Presidente and alam kong uh, yung action plan ho ng M M D A tsaka D P W H, which, which I commend them,
Okay.
which I commend them, and uh, thank you for giving me this opportunity to share. Yung akin lang naman, no, if I able to share, di ba?
Yes, of course, of course, of course, of course.
Malaking bagay ho sa, sa building.
Napakaganda.
Oho.
Of course, because wala pa sa ating bansa, it would be good to, lalo na kung, di ba, antiquated, luma, ay dapat,
Me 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 yes, meron palang pwedeng ipalit dun sa mano-manong pang-backhoe, eh.
yes, at least bagong te-
<chuckles>
Oho, oho.
teknolohiya, no, pagdating po sa flood control.
Yes. Yes.
Okay, so tayo po muna ay magko-commercial. Sa ating po pagbabalik, makakasama natin ating mga kaibigan mula naman po sa Masungi uh, Georeserve, di ba?
G-Reserve.
So dyan lang po kayo, magbabalik po ang Connect Ka Dyan!
Konek ka diyan.
Ang inyong kaag.